Ayan mga idol, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Labasan na naman namin mga idol. Araw ng Huwebes mga idol, uwian na naman. Ayan mga idol, biyahe-biyahe muna tayo. Samahan nyo ako sa aking biyahe mga idol. Tapos na naman ang maghapon na trabaho mga idol. Kahit sobrang init, sige lang, fight-fight lang, laban lang. Ayan mga workers ng Kari International mga idol. Iba-ibang department pala kami mga idol, iba-ibang kulay ang damit. Ayan mga idol, biyahe-biyahe muna tayo. Napakaganda talaga ng view dito mga idol sa lugar na to. Napaka ano sa mata, napakaganda tingnan. Ito pala yung Gran Palacio ni Apong Perto. Ayan mga idol. Dito pala nakaano yung kumpanya, dito siya naka tayo sa ano ni Apong Perto. Yung Kari International mga idol. Ayan pala yung kasunod natin yan. Ayan si Robert, katrabaho natin mga idol. At ito na nga mga idol, palabas tayo ng highway. Tayo ay magtutungo muna sa Angeles City mga idol. Biyahe-biyahe muna tayo. Grabe ang panahon talaga ngayon mga idol, sobrang init. Napakainit kanina sa trabaho mga idol, super. Halos wala kang maanong malanghap na lamig sa ano, sa paligid. Super ang init. Kahit ngayong hapon mga idol, grabe napakainit. Iba talaga yung may nalalanghap kang malamig ng simoy ng hangin mga idol. Napakasarap sa pakiramdam. At ayan na nga mga idol, nandito na tayo sa may MacArthur Highway. Chill-chill lang tayo mga idol dahil maraming ano dito, biglang tumatawid. Mahirap na. Baka bigla tayong mabulaga dito. Ay, mayayari tayo mga idol.
At ayan na nga mga idol, ako ay kakana na ulit dito sa... Ako ay kakana na mga idol. Ayan, ito ng ruta na to ay papunta na ng ano mga idol, Angeles City. Tayo ay magpupunta ng Angeles City mga idol. Alam nyo kung anong gagawin ko sa Angeles City? Sa Angeles City mga idol? Aba, siyempre, walang ibang gagawin tayo sa Angeles City kundi tumambay. Tambay pa cute. <laughs> Hanapin natin dun yung mga cute. Yung cute na katulad mong cute, diba? <laughs> Pampatanggal ng stress mga idol. Naharangan tayo nitong truck na to na <laughs> ang bagal-bagal. Hindi ako maka-overtake dahil meron ano sa harap, baka bigla tayong mabulaga. Kaya sige, tiis na lang tayo mga idol. Tiis-tiis na lang muna kahit mabagal to. Dahil kahit mabagal, ayan, nakakuha rin tayo ng tiyempo kaya nag-overtake na tayo sa kanya mga idol. At ito naman ang susunod, tricycle. <laughs> Kunting tiis-tiis lang mga idol, makakarating din tayo. Ayan yung anino ko mga idol, oh, sumusunod sa akin, oh, nasa gilid na siya. <laughs>
Angeles, bili ng ulam. Ang mahal ng mga bilihin dun sa ano eh. Mahal-mahal ng mga ulam sa Sibera. Para makatipid-tipid. <laughs> Sige.
Ayun mga idol, yung kausap ko ay presidente namin yan sa aming rides, sa aming grupong mga riders sa Philippine Warriors. Siya yung presidente natin mga idol. Ang ano naman itong tricycle na to, ang bagal. Na ano ako dito, nagmamadali ako mga idol kasi yung mga anak ko magluluto pa ako ng pagkain namin mamayang gabi. Mahaba-haba pa yung biyahe natin pa uwi. Ayan mga idol, dito tayo sa Barangay Pangpang. Itong daan na to dati may mga ano to mga idol, mga akasya. Ngayon wala na, pinutol na mga idol. Nangaputol-putol na dahil niluwangan ang daan dito mga idol sa daan. Kasi mga idol, kaya niluwangan to. Ito ay ang daan na to, didiretso na to sa Clark. Dire-diretso na mga idol sa Clark tong daan na to. Kaya linuluwangan dahil marami ng sasakyan ang dadaan dito mga idol. Ito pala yung may mga sira-sira pang daan dito dahil ginagawa nga. At tayo na nga mga idol, dahan-dahan lang tayo sa ano dahil maraming ano dito, bako-bako dahil sa ginagawang daan, baka bigla tayong sumimplang mga idol. Grabe, napakainit, hapon na pero mainit pa rin ang panahon mga idol. Kung natatanaw nyo mga idol yung bundok na yun na nakikita nyo mga idol, yan yung Mount Arayat mga idol. Napakaganda yan dun sa taas mga idol na bundok. At dito na nga tayo mga idol sa Barangay Pangpang. Ang dami na rin dito na nangaalis na mga bahay mga idol. Kikita nyo yung mga yan. Dati may yung gilid-gilid na ano mga idol, yan yung mga winasak na. Dati may mga bahay to dito. Doon naman sa kabila, may mga bahay din yan mga idol. Tapos nandyan sa yung dadaan tayo mga idol sa kanto. Mamaya i-ano ko sa inyo mga idol. Yung kanto mismo. Ayan mga idol, dito sa kanto mismo, may ano dyan, may barangay hall. Barangay hall ng Pangpang, ngayon wala na. Dahil natibag na mga idol. Ito. Ayun sa kabila pa mga idol. Yan naman yung nililikuan dyan, ay dating ano yan, ito. Yun yung may poste na yan. Dating bakery yan mga idol. Malaking bahay na wasak. Winasak din. At tayo ay pupunta naman sa Angeles City mga idol. Grabe, napakaalinsangan ng singaw ng ano mga idol. Itong barangay na to, Barangay Pangpang mga idol, grabe. May history dito yung anak ko mga idol at saka yung asawa ko. Dahil napakarami ng hams dito mga idol, ituturo ko sa inyo mga idol. Yung anak ko, ay yung asawa ko mga idol, manganganak. Isinakay ko sa tricycle. Dito kami napadaan mga idol. Lumabas na yung panubigan ng Sa asawa ko mga idol. Ang daming hams. Sigaw na ng sigaw dito mga idol yung asawa ko. Tapos, naalog siya tuwing dadaan yung tricycle sa hams mga idol. Ayan yung simbahan na yan mga idol yan. Ayan yung simbahan na yan mga idol. Pag tapat namin dyan sa hams na yan pagdaan, dyan mismo lumabas yung anak ko. Doon siya lumabas sa leggings ng asawa ko mga idol. Sa tricycle na siya ipinanganak. Grabe ang ano ko talagang panic ko talaga mga idol. Hindi ako mapalagay sa nangyari nun. Kaya itong lugar na to, hindi hindi ko talaga makakalimutan to. Dahil dito isinilang yung anak kong babae. <laughs> Grabe. At syempre, sa sobrang taranta ko nun mga idol, parang gusto kong ihagis yung tricycle papunta ng ospital mga <laughs> idol. Dahil sa dami talaga ng hams dito, nakikita nyo naman mga idol, grabe ang hams dito. Ayan oh. Pag kakaano mo, hams na naman. Sa bagay, ano rin ang barangay para iwas aksidente. Talagang nahirapan kami dito mga idol dahil ang dami ng hams dito. Pero nadala pa rin namin sa ospital mga idol yung asawa ko. Nakarating pa rin kami ng ospital sa una, dito sa una. Malapit lang din dito. Tapos mga idol, yung sinakyan naming tricycle, yung driver si Kuya, taga Anunas, ay condolence po. Siya po ay pumanaw na po. Wala na po siya. Condolence po kay Kuya. At ayan na nga mga idol, nandito na tayo sa Angeles City. Pupunta lang tayo sa may parkingan ng motor mga idol. Magpa-park lang tayo. Kakanan muna tayo mga idol, ayan. Dito pala yung parkingan ng mga motor. Dito ko lagi pinapark ang motor sa tuwing pumupunta ako ng Angeles dahil dito safe na safe yung motor mo dito mga idol dahil meron lagi nagbabantayan sila kuya. At 5 piso lang ang bayad mo dito sa parkingan mga idol. Oh, may kasalubong tayong tricycle mga idol. Ayan, didiretso na tayo mga idol. Ihanap na natin ang parkingan ng ating motmot. Ayan mga idol, ayan, dito tayo nakakita. Ay nagmamaritisan pa mga idol. At ayan nga mga idol, napakagandang dilag oh, ang ganda ng tato.
At ito na mga idol, nakababa tayo ng motor. Tayo ay naglalakad na mga idol. Baka isipin nyo nakamotor pa tayo. Naglalakad na ako dito mga idol. Ipinark ko muna yung motor natin mga idol. Dahil pupunta na tayo ng palengke ng Angeles City na kung saan mga murang-mura talaga ang mga bilihin doon mga idol. Sa Angeles, ayan. Dito ako dumadaan sa eskinita. Makikidaan tayo dito sa mga nagtitinda ng mga accessories mga idol dito sa mga Muslim. Ayan. Maraming mga Muslim dito. Oy, pogi. <laughs> Nakatingin sa akin. <laughs> Nakatingin sa cellphone na nasa harap. Nasa dibdib ko yung cellphone mga idol eh. Ayan mga idol, tatawid muna tayo. Dahan-dahan lang tayo, baka bigla tayong mahagip dito ng mga sasakyan. Pero napakaganda naman dito dahil pagdating sa pedestrian, pag may tumatawid talaga ang ginagalang nila ang tumatawid. Wow, sarap! Dunkin' Donut! Ito na pala mga idol yung Angeles City. Ayan na yung Puregold ng Angeles. Ayan mga idol. Super ang init. Naka-jacket pa ako mga idol pero tapos ang init-init. <laughs> Ayan ang sakayan ng Marisol. Kulay green. Magkakulay sila mga idol ng Puregold. Puregold Angeles. <laughs> Okay, at andito na tayo sa palengke ng Angeles City. Ayan mga idol. Dito sa pwesto na to, ang hindi tayo bibili ng mga ulam-ulam mga idol dito. Grabe ang alinsangan, super. Dahil ang mamahal po ng mga tinda dito dahil sa siguro nagbabayad sila sa pwesto nila monthly. Napakamahal ng presyuhan nila dito mga idol. Doon tayo sa bangki-bangketa. Sa murang-mura. <laughs> Siyempre, wais tayo mga idol. Wais ang ating Kuya Jomar Lagatao. <laughs> Wais-wais lang. Mahalaga, may pang-ulam. Ayan, ito yung palengke ng Angeles City mga idol. Tuwing Biyernes dito mga idol, sobrang daming tao dito. Dahil nandito rin yung simbahan ng Angeles.
Si Kuya nakakulay pink pandamit oh, di ba? Panalo. Pink na pink. Ayan mga idol, dito tayo bibili ng ulam. Dito ako madalas bumibili ng ulam sa kanila mga idol dahil murang-murang ulam nila dito mga idol. Yung manok. Ayan mga idol.
Tingnan natin.
Ayan mga idol, hanggang dito na lang ang aking video. Ako'y magpapaalam na. Maraming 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 marami na marami na marami na maraming salamat sa inyo mga idol. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Thank you, thank you so much sa mga subscriber ko dyan na masugid. Maraming maraming salamat. Ayan, pipili na ako ng ano na uulamin namin mga idol. Okay, babos!
Magkano yung ano nyo dito? Masarap adobo to mga idol. Paa ng manok. Ito.
267.
260 pa. Dito ko sa kabila. 120.
Magkano yung sa akin?
Ha?
190. 290 lang.
Magkano?
290.